Hi guys, so nandito na kami sa bukid. Linisin muna namin yung pan ng baboy. May kilay.
Ayan o.
Yan. Kilay yan.
Ito nga palang ihawa, iihawin namin bukas. Ayan.
Oh, eto guys yung iihawin namin. Lechon yan guys, lechon, mataba. Tubig daw.
Ha.
Pag nanganga siya, lagyan ng tubig. Ay.
Ayan ang
Ayan ang may kilay.
ang cute niya guys, no?
Oo nga guys.
Ang cute niya.
Ang cute cute.
Hindi siya nangangagat.
Oh guys.
Katulad nito, nangangagat ito at ayan o. Yan.
Yung dalawa.
Ang may balat lang ang hindi nangangagat.
Ayan.
Cute siya eh.
Hmm, may kilay oh. Zoom natin.
Ayan guys, oh, hindi yan mabait.
Yan, yung dalawa na yan. Di mabait yan.
Mabuti pa ito, hindi pinapalo.